Geran! Geran! Kinuha mo yung ticket nang hindi ko nalalaman?
Yes. I can't allow all this money to fall into the wrong hands.
Labo mo naman eh. Ba't mo ginagawa yan?
Meg, ikaw na ang humawak nito. I suppose you'll do the right thing. Sige na. Lagay mo dyan.
Ano, naikabit ba yung, ayan, ayan, maganda, oh. Yung mga ibang-ibang lobo, naikabit na yung mga ibang lobo. Ay, andyan na siya. Ayan na, ayan na, ayan na. Hi!
Ang yaman namin. Totoo, yung yumaman na talaga kami.
Asan si Meg?
Ate, wag lang magbibideo ha.
Wala pa? Ay! Ayan na! Ayan na siya!
Salamat at natupad na ang negosyo ko. Good evening. Ay, sandali nga. Kumpleto na ba lahat ng staff natin?
Kumpleto na po, ma'am.
Pero sandali, parang si Father.
Ah, nagpasabi padating na.
Padating na, ah. Tapos, teka. Parang wala tayong security guard.
Meron po! Si Kya!
Ay, sir! Naku, ma'am! Ma'am, sorry, ma'am!
Oh, dito ka pala.
Ma'am, sorry. Na-late ako. Sorry.
Na-late ka? Ano ba naman yan? Dapat yung trabaho mo, minamahal mo, dapat hindi ka nalilate.
Sorry po. Hindi na po maulit.
Siguraduhin mo lang.
Opo.
Ay, sandali nga, habang hinihintay natin si Father, may kukunin lang ako sa kotse, ha? Andali lang, ha?
Okay. Ay! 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 Yeah!